Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. Aalamin naman natin ngayon kung papaano rin gumagana ang OLED display. Ang OLED display o Organic Light Emitting Diode ay isang uri ng display na hindi nangangailangan ng backlight. Yes po, tama po ang pagkarinig nyo, hindi po kailangan ng OLED ng backlight. Unlike po sa LCD na para makabuo po ng imahe ay kailangan po niya ng source ng backlight, ay kabaliktaran naman po sa OLED technology. Tara at silipin naman natin kung papaano ba gumagana ang OLED display. Ang OLED ay composed of organic material that can emit its own light sa tulong ng electric current. Kung makikita nyo po sa ating illustration, ay ang bawat tuldok na yan ay organic material na iniipit sa transparent conductive anode at conductive cathode. Ang anode at cathode naman ay connected sa electric supply para mag-spark ang organic molecules. At dahil sa prosesong yan ay makakabuo na ng ilaw ang organic material natin. Tulad ng sa LCD ay kailangan din natin ng RGB filter para makabuo tayo ng imahe na base sa gusto nating kulay. Ang bawat tuldok ng organic molecules naman ay pinatungan ng RGB filter. At ganun lang kasimple ang OLED display kung iisipin, pero simple man ang engineering sa OLED ay mas advanced naman ito kesa sa LCD. At dahil ang OLED ay pwedeng i-turn off 100% ang ilaw, ay mas accurate ang kulay itim na binibigay ng OLED technology, kaya mas realistic ang imahe na nakikita natin sa OLED display. At dahil may idea na tayo sa kung papaano gumagana ang LCD at OLED technology, ay pag-uusapan naman natin sa susunod ang mga advantage at disadvantage ng bawat isa sa susunod kong upload. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.
Hanggang sa muli po. Salamat!